Information campaign in the association as well as our members. And ito po, yung one of the things is this, the self-allotment, the other is the actual bank rate. Because in the provision of the Magna Carta, you are, it's already stated that the manning agency has to use the actual bank rate at the time of exchange. Hindi po pwedeng may unofficial exchange rate, wala po dapat mga unnecessary deductions.
Correct.
May requirement pa po sa Magna Carta that it has to be informed to the allottees na ito po yung exchange rate na ginamit that day. So the, the best thing is to compare it with the bank being used, kung yun po ba talaga ang published. So uh, it's very specific and it's very clear, and you've solved that problem plaguing, uh, unfortunately, na, na-solve na po.
Yes, the, doon sa Magna Carta yan.
Sa Magna Carta po.
Kaya nga, pero sa ngayon, paano po yung proseso? Pag halimbawa yung, yung isang seafarer uh, family sa Pilipinas, uh, pagtanggap niya ng kanyang allotment, ano ba yun? In peso or in dollars? Of course, pesos na, di ba?
Opo, in, in peso and uh, converted po and using the actual bank rate at the time of exchange.
Pero converted na from dollars.
Yan po ang sinusunod talaga.
Ganun po yung naging patakaran. Eh, kaso, kaso ang kumakalat po na balita, mali eh.
Opo, may yun po ang dapat mali, sir. Dapat hindi, ang the Magna Carta gives the,
Siguro kayo din po sa, sa ano nyo, sa end ninyo, magpa-disseminate kayo ng information para sabihin na mali yung mga kumakalat na news, hindi kami ganon, ito yung ginagawa namin, sumusunod kami kung ano nakasaad sa Magna Carta for Seafarers.
yes. Yes po, and we are actually having our own information campaign. Kasi may mga audience po kami na ano, ini-explain namin yung mga crucial provisions sa Magna Carta po.
Okay, very good. Yung kasi ang, napa, yeah, may gustong sabihin?
Kulang.
Kayo, Ka- Captain Antonio Ladera the third?
Um, ye- ye- yes, um, Chief, Mister Chair. Um, si Attorney Baguilat kasi is the chairman of ALMA and I'm the president. Okay, noon pong nagde-deliberate, nagde-deliberate po kami during the I R R formulation, napag-usapan po namin yan, yung allotment. Kasi po, hindi po lahat ng principal sabay-sabay po na nagpa, nagre-remit sa isang agency. Merong, kunwari, let's say ngayong April, may April one, may April ten, may April fifteen. But usually we pay the seafarers at the end of the month or on the twenty-fifth of the month. Ngayon po, pag dumating po yung remittance sa bangko namin, kung ang exchange rate po niya is fifty-nine, okay po, fifty-nine. At doon po sa pag nagsweldo na po yung seafarer at ang binabayaran po namin doon sa kanila, yung kanilang, ah, kung magkano yung kanilang dapat na bayaran na na-remit, yung kasama ho yung pinag-uusapan natin ngayon, yung allotment, yung basic, yung overtime, or fixed overtime. Okay.
No, no, so, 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 sir. Okay, para maging clear.
So, so yun po yung nakukuha eh. Yun po yung nakukuha.
Hindi, sir, sir, sorry, ah, medyo nalito ako dun sa'yo.
Halimbawa, dumating ng April one yung allotment.
Opo. Yes, yes sir. Opo.
Sabi nyo, matatanggap ng seafarer at the end of the month pa.
Mm. Opo.
So, anong exchange rate ang gagamitin mo?
Okay.
Yung April one o yung katapusan ng buwan na kung saan eh, matatanggap ng seafarer yung kanyang sweldo?
Ma- mali- maliwanag po yun doon sa Magna Carta po at saka doon sa I R R na ang ibibigay po na exchange rate kung kailan po dumating yung pera dito sa Pilipinas.
Okay, good.
Kung kailan po pinalitan, yun nga po, kung kailan pinalitan.
Correct.
Kasi pagdating po, yun po ang palit eh. Opo, pero kung fifty-nine po, nung nagpalitan, nung dumating po dito sa Pilipinas, nung nagpalitan, kung fifty-nine yan, pagdating po na maisusweldo siya at the exchange rate sa bangko or whatever is on the papers, kung sabihin niya sixty, hindi po yung sixty ang binabayaran. And now we have also uh, fixed this one. Papaano malalaman ng mga seafarers o at ng asa-, mga asawa nila na yun ang exchange rate talaga? Kasi po, alam naman po ng D M W yan na meron po kaming binibigay na pay slip po sa mga families. Ngayon po doon sa pay slip na, pagsun-, na pagkasunduan ho namin kasi na hindi naman ho lahat ng manning agencies electronic. Meron pong hard copy. Pero po doon sa hard copy o doon sa electronic, at the bottom of that, nakalagay po doon ang exchange rate during the time of exchange.
Okay. Paano malaman ng isang seafarer kung kailan dumating yung kanyang pera?
Nandoon din po sa payslip, nandoon din po sa payslip na nakalagay po kunwari April ten, exchange rate fifty-nine point seven zero.
Okay. Mm-hmm.
Nandoon po yun.
Very good. So yan ay clarified na natin ngayon kasi yun yung dalawang issues na talagang bugging uh, a lot of uh, uh, seafarers at nagagalaiti sila sa social media at uh, isa ako doon sa palaging uh, nababatikos. As a matter of fact, eh, dapat kasama ka dapat doon, uh, Congressman Salod. Oh, pareho tayong kasama tayo doon sa, no, sa paggawa noon. Tapos na yun. Ikaw yung counterpart ko sa Congress. Yeah, yeah. Kaso ako lang binabatikos, ikaw hindi ka binabatikos.
Ah, hindi po totoo yun, <laughs> Senator.
Ah, ah kasama ka rin. Okay.
Senator, opo, hindi po totoo yun. May mga iba po na araw-araw ako po yung content po nila.
Ah, ganun ba?
At galit na galit.
Buti naman, akala ko ako lang eh.
Ah, well, natutuwa po ako dahil at least na kakahilera po ako sa inyo, Senator. <laughs> In that regard. But at any rate, Senator, isa pa po sa allegation po nila sa atin, kinukuha raw ng gobyerno yung pera nila. Lilinawin po natin, ni singkong duling walang kinukuha ang gobyerno sa kinikita ng mga seafarers po natin. Pupunta yan directly sa kanila ng buong buo.
Number two, tatandaan po nila, Senator, wala pong tax yung kanilang kinikita. Galit na galit po sila, bakit daw pinakialaman ng gobyerno yung kita po nila? Hindi po ba sila nagpapasalamat na hindi pa rin po sila tinataksan ng gobyerno? Mm-hmm. Ang role lang po nila, siguraduhin na mapondohan nila, masuportahan po nila yung pamilya po nila dito sa Pilipinas. So yun po yung punto. Ni singkong duling, wala pong kinukuhang gobyerno sa kinikita po ninyo. Ngayon, number two, yung Senator, yung binabanggit po kanina, ang issue po nila doon sa exchange rate, na hindi raw po nila nakukuha ng buo, kaya nagagalit sila sa Magna Carta. Mm-hmm. May mali po silang uh, concern. Hindi po Magna Carta ang kasala, may kasalanan po noon. Yung Magna Carta, ina-assure nga po sila na maibigay po sa kanila yung exchange rate at the time na ipinadala po yon. So kung mayroong mang hindi sumusunod na manning agency, hindi ang Magna Carta ang may problema. Kailangan pong nating gamitin yung Magna Carta para maibigay po sa kanila yung pinakamagandang rate base po doon sa araw na pinagpadala.
Yung agency.
So may mali po silang they're barking at the wrong tree. Mali po yung intindi po ng mga iba po dahil pinifeed po sila ng mga maling impormasyon. At the same time, Senator, siguro kailangan po nating maklarify din, doon po sa eighty percent, kaya tinanong ko rin po si Secretary Hans kanina, paano natin kinukompute yung eighty percent doon sa salary, which means the basic, at the same time yung O T. Nangyayari po, it appears that some of the manning agencies, kinukompute nila doon sa kabuuan, tapos yung twenty percent na naiwan, doon pa po tatanggalin yung mga mandatory expenses. For example, may nagpakita po kasi sa akin, kaya ito po yung nais po natin na linawin. Kaya wala talagang maiwan kasi kung twenty percent na lang po yung naiwan, tapos doon pa tatanggalin po yung kailang Phil-, PhilHealth membership, S S S, and other O W A fees, and other mandatory fees, talagang maliit po yung maiwan. Kaya sinasabi po natin, uh, Senator, magandang opportunity po ito, na kukunin po natin yung, uh, tatanggalin muna lahat yung mga mandatory expenses bago po i-compute yung eighty percent at maiiwan po yung twenty percent, not the other way around. So, with that, Mister Chair, I suppose malinaw na po sa mga seafarers po natin ngayon na talagang may maiiwan po sa kanila. Kasi yung mga binabanggit po nila na mandatory expense, expenditures or deductions, itanggalin na muna bago po i-compute yung twenty percent. Maraming salamat po, Senator.
Thank you. Kasi kung minsan nagpapakalat niyan, yung um, mga manning agency na rin. Sasabihin, isisi sa Magna Carta yan. Sinusunod na namin kung ano nasa Magna Carta. And then the seafarers, wala silang access doon sa bill mismo. They believe kung anong pinapakalat ng mga ibang salbahing agency, manning agency. Hindi naman lahat, pero siguro merong ilan-ilan. Na yung ilan-ilan na yon, yun yung mabilis kumalat ang chismis. Kasi mas ma- mas papatuloy ang chismis na, na yung masakit eh. Kaysa yung tama eh. Hindi pinapatulan masyado. Now, uh, ay, sige, si Mister Edgar Gapusan, isa po siyang seafarer. Meron daw siyang gustong sabihin. Sige po, ah, sir.
Magandang hapon po sa ating lahat, uh, most especially Senator Tulfo. Mara- ah, magandang hapon po. Ako po ay seafarer po for twenty-three years na under Holland America Line ah, Company. Ah, isa po akong bartender sa barko po. Ah, for the info kasi, ah, iba po ang pasahod sa amin pag sa cruise line industry, especially when we are working.